Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell na alam kong magugustuhan nyo. Itong spell na ito ay tutulong upang maalala niya kayo, tawagan niya kayo, at mas intindihin niya kayo, no? Kung ikaw ba ay inietchos niya na, ayaw ka na niyang pansinin, o gusto mo siyang tawagan ka niya, maalala ka niya. Ito, hindi lamang ito sa iyong special someone, kung hindi maaari rin ito sa mga nang utang sa iyo, sa mga taong matitigas ang mukha na wala nang paramdam sa iyo. Unang-una, dapat handa ka, dapat wala kang pagdadalawang isip sa iyong sarili, gagawin ko ba to? Gagawin ko ba talaga to? Hindi ba to makakasama sa akin? Hindi naman po. Dahil ito naman po ay maganda naman ang intensyon natin at hindi naman tayo makakasira sa iba. Kaya naman po, wag na po kayong mag-alala, wala po itong bali. Ngayon, dapat rin po ay ang ating paniniwala ay 100%. Kung hindi kayo naniniwala dito, huwag nyo na itong gawin at huwag nyo na itong panoorin dahil bukod sa magsasayang kayo ng inyong mga kagamitan sa paggawa nito, ay magsasayang rin kayo ng oras sa paggawa at sa panonood ng video na ito. Mag-next video ka na lamang. Ngayon, ang gagawin mo ay kukuha ka ng kandila. Kandilang puti po, dahil ito ang nanaisin natin. Maaaring puti naman o maaari rin naman kulay pula. Ngayon, kapag nagawa na natin o nakakuha na tayo nito, ay sisindihan natin ito at tititig po tayo dito sa ating kandila. Ngayon, habang nakatitig tayo rito, ay iisipin mo ang mga memorya mo sa taong ito, kung ano ang nararamdaman mo sa taong ito, pangalan ng taong ito, lalong-lalo na po ang itsura ng taong ito. Kung meron din po siyang mga karakteridad na siya lang ang gumagawa, mga linya na siya lang ang nagsasabi, o hindi naman kaya ay mga nunal, balat, kung may alam po kayo, ay isama nyo na rin po ito na parang pinapasa nyo ang inyong kaalaman sa ating kandila. Ngayon, kukuha naman po tayo ng dahon ng laurel. Buong dahon ng laurel po dapat ang ating gagamitin. At dapat po, sa pagkuha natin ng dahon ng laurel, hindi po ganitong dahon ng laurel ang inyong gagamitin. Mga lasog-lasog, hindi po dapat ganito. Kung hindi, dapat po ay ayos lang naman yung punit. Basta dapat ay maayos nating masusulatan. Huwag lamang po tayo mag-focus.
Ayan. Ngayon, dapat po hindi po tayo sa likod magsusulat, kundi sa harap po. Isulat mo ngayon yung buong pangalan ng taong ito, buo at totoong pangalan. Kung hindi mo alam ang buo at totoong pangalan nito, ay huwag mo nang isulat ang kanyang buong o totoong pangalan. Ang isulat mo na lamang yung kanyang pangalan na tinatawag sa kanya. Halimbawa ay B-Boy o kung yung kanyang totoong pangalan lamang, kahit yun na lamang ang iyong isulat, basta kung ano yung tinatawag sa kanya, madalas ng mga nakakakilala sa kanya. Ngayon, aking ilalagay ay Buboy. Ngayon, ang gagawin mo, sasabihin mo, nais kong tumawag ka sa akin, sabihin mo ang kanyang pangalan, at nais kong gawin mo ito dahil ito ang hinihingi ko ng tulong. Nais kong ihingi ng tulong upang tawagan ako, maalala ako ni Buboy, at pagkatapos ay sindihan mo ito, no? At hayaan mo na mabalot ang iyong kwarto, no? O yung lugar kung saan ka gumagawa ng spell na ito ng mga usok galing dito. Pagkatapos no, ang gagawin mo ay kukuhanin mo ang abo at ilalagay mo ito, ipapasok mo ito sa punda ng iyong unan na ikaw lamang po ang dapat nagagamit. At pagkatapos naman yung kandila naman po ay hahayaan naman po natin itong magsindi, no? Hayaan natin itong sumindi hanggang sa maupos ito at siguraduhin nyo na itapon, punit-punitin muna ito, putol-putulin upang hindi na magamit pa ng iba. Pagkatapos nun, hahayaan nyo na lamang po iyon hanggang sa tawagan kayo ng taong ito at maalala niya kayo. Ang gagawin mo doon, tatanggalin mo na iyon, lalabhan mo yung iyong punda pagkatapos niyan tumawag sa iyo. Kada gabi po kapag matutulog tayo hanggang hindi pa siya tumatawag, simula nang gawin natin ng spell na ito, ay iisipin natin ang taong ito bago tayo matulog. Dapat rin po ay tayo lamang ang gagamit noong unan. Ito po ay gagawin tuwing Lunes at Biyernes lamang, wala nang ibang araw pa. At ang gagawin po ito ay gabi, basta po ay madilim na kahit anong oras. Kung may katanungan pa po kayo ay huwag nyo kaming kalimutang i-message sa ating Facebook page, PhilippineOne Facebook page.